Ayan, hello guys! Welcome back to my video. For today's video guys is maglalagay ko ng cleanser sa aking mukha. Ayan, cleanser ako. Tingnan natin kung gaano kadumi yung mukha ko. <laughs> Ayan, madumi. Kuha tayo ng isa. Naubos kasi yung aking ano, yung isang cleanser ko naubos na. Kaya try ko tong isang cleanser pag effective. Ayan. Yung laging trend guys sa may ano guys, sa isang shop. I mean sa isang apps, lagi siyang nagtitrending. Kaya let's try this. Effective talaga to siya. Ayan, ito yung aking ilalagay sa aking mukha. Itong collagen mask. Wala naman akong gunting dito. Kaya, <laughs> ngingipinin ko na lang ito. Baka meron dyan mag-sponsor ng gunting. Who wants to sponsor me a scissor? <laughs> Ayan. Tapos, ilagay ko ito sa mukha. Sa mukha natin. Dapat yung isang ganito, kailangan siyang ubusin. Kailangan siyang ubusin, guys. Wala na. Ayan. Ayan o, diba? Ang ganda. Maganda guys sa mukha. Malamig sa mukha. O, diba? Ang dami niya guys, oh. Sobrang dami. O, diba? Naaano ng buhok.
Yan. Bukas ko na lang to siya ihilamusan ulit. Diba? So, dami akong mga dark spots guys. Kung dito may meron akong pimples dito. Dito, malalim yan dito ng mga nakaraan. Dahil sa araw-araw akong gumagamit ng cleanser. Hindi na ako nag-rejuve. Ito na lang ginagamit ko. Basta maganda siya. Yan lang guys. Diba? Matutuyo na yan siya. Wala na dito yung mga dark spots ko banda dito guys. Wala siya. Ito na lang yung bagong ano na pimples. Diba? Yan lang guys for today's video. Thank you for watching guys. Bye!